Hello guys, piplex ko lang tong mga alaga ni Erpat na bibi. Tsaka tong mga pananim niya.
Ay.
Kukuha tayo ngayon ng dahon ng kamoting kahoy.
Kita bapse kita na tungkol na.
Gagawin nating gata. Yan guys, oh. Ang gaganda ng mga dahon ng kamoting kahoy.
Kita ka ini Kamote.
Sipag magtanim ang Erpat ko eh. Kukuha ko ng marami at magagataan.
Ikaw nagkata kita bisa
Pag may tinanim, may aanihin, ika nga. Masarap daw gataan to eh.
To mana to?
Nagaya ko sa mga Bicolano. Pag masipag ka lang magtanim dito sa probinsya, hindi ka magugutom. Mamaya marami pa tayong makukuha ng talong dyan eh. May mga tanim pa siyang talong, kalabasa.
Ay, di lang mo tinig mo. Bumagtik. Nagbumagtik. Kapigkitan sa nadadakkel ko na eh. Konsa. Ay, na mo sa tang ilaing mo.
Hello!
Apoy ko naman ganay mo sa kita. Ilaing.
Laing. Ang bagas na kita, oy.
Da, mesti. Jadi kalkal na aja. Pasto kita. Mulak to ti kate. Mulak di tabungaw.
Gata, gata.
Kadumot ta.
Ito saan?
To, duwa ta, no.
Ito na, ito kita, baka doon ito tarungan.
Dupa dyan eh, tarong jay.
Baka doon ay gus na.
Awan. Dapat tanong kita.
Oh, pa, bagas na nay.
Ito mga talong.
Ito yung talong ni Erpat, oh.
Maraming bunga to eh.
Napakarami, oh.
Bale, pag may bumibili, binibenta nila para dagdag din paggastos.
Oh. Ito yung talungan ni Erpat, napakaraming bunga, oh. Ang daming bunga niyan. Medyo ano lang kasi malakas ang araw. Yun, oh. Daming tanim ni Erpat. Yan, yung mga tanim niya.
Ito, lawak ng talungan ni Erpat. Ang daming bunga oh. Pero maliliit pa siya.
Oh, maliliit ba siya? Yan, ang dami niyan. Yan, oh.
Ito naman yung aking nanay. Ayan oh, namimitas na siya ng talong. Babaunin ko papuntang trabaho. Ayan oh, may mga tanim pa silang nyog. Libre lang nyog dito mga idol. Ang daming bunga niyan. Matataas nga lang. Kailangan mong akyatin para makakuha ka ng nyog. Bali, tabi lang to ng bahay namin. Paglabas mo lang, makikita mo na yung mga pananim niyan, nyog.
Ang iba si kamuti na yun.
Sariwa pa hangin dito. Ayan, si Erpat ko.
Nagpas. Ne, 30 lang talang ito.
Ito nga pala yung mga nakuha kong mga dahon ng kamoteng kahoy at pinitas ni nanay na talong.
Kamote sa tarong.
Okay, may pang-ulam na ako.
Pura tarong ita pandanata.
Huwag na dumagaya.